Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aries. Mabilis kang magdesisyon at hindi mo gusto ang pinapabagal ka ng iba. Maaring maging mainitan ang ulo mo kapag hindi natutupad agad ang plano. Sa trabaho, gusto mong ikaw ang masunod, pero dapat mong bantayan ang sobrang pagmamadali. Sa pamilya, handa kang ipagtanggol sila kahit wala sa oras. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Taurus. Matibay ang pasensya mo pero kapag nas agad, hindi ka basta-basta nagpapatawad. Gusto mong maayos at organisado ang lahat ng bagay. Sa pera, mas inuuna mong magtabi kaysa gumastos ng pabigla-bigla. Sa relasyon, hinahanap mo ang katapatan at ayaw mo ng paligoy-ligoy. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Gemini. Madaldal at masayahin ka pero mabilis ding magbago ang isip. Marami kang ideya pero minsan hirap kang tapusin ang sinimulan. Mahilig kang makipag-usap at mabilis kang makakuha ng kaibigan, pero dapat mong bantayan ang pagiging pabigla-bigla sa salita. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Cancer. Madali kang maapektuhan sa mga sinasabi ng iba. Mas gusto mo ang katahimikan kaysa gulo, at inuuna mo ang kapakanan ng pamilya. Sa trabaho, mas maaasahan ka kapag mag-isa ka lang gumagalaw. Sa relasyon, nagiging seloso ka pero ginagawa mo ito dahil sa labis na pag-aalaga. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Leo. Mataas ang kumpiyansa mo at gusto mong mapansin sa lahat ng bagay. Hindi mo hinahayaan na basta ka na lang minamaliit ng iba. Sa pera, mas gusto mong ipakita ang ginhawa kaysa magtipid. Sa trabaho, mas produktibo ka kapag hawak mo ang desisyon. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Virgo. Mapanuri at praktikal ka. Hindi mo gusto ang trabaho na hindi pulido o maayos. Madali kang mainis kapag walang disiplina ang mga kasama. Sa pera, maingat ka at mas gusto mong may nakalaan para sa darating na pangangailangan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Libra. Maingat ka sa pagbibigay ng salita at gusto mo laging patas ang lahat. Ayaw mo ng gulo, kaya lagi mong pinapakinggan ang magkabilang panig bago magdesisyon. Sa relasyon, hinahanap mo ang balanse at hindi mo gusto ang sobrang kontrol. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Scorpio. Matapang at diretso ka. Hindi ka madaling magtiwala kaya laging nag-iingat. Sa trabaho, mas gusto mong mag-isa kaysa umasa sa iba. Sa relasyon, sobrang seloso ka pero tapat ka kapag tunay ang nararamdaman. Sa pera, hindi ka madaling magpaloko at lagi kang sigurista. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Sagittarius. Masayahin ka at ayaw mong nakakulong sa isang sitwasyon. Gusto mong gumalaw at matuto ng bago. Sa trabaho, mas nagiging masigla ka kapag may kalayaan kang pumili ng gagawin. Sa pera, hindi ka masyadong kuripot pero hindi ka rin basta-basta nagwowoldes. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Capricorn. Seryoso ka at masipag. Hindi ka pumapayag na pumalpak ang gawain lalo na sa trabaho. Sa pera, mas inuuna mong mag-ipon kaysa gumastos. Sa relasyon, matatag ka at hindi ka madaling magpadala sa emosyon. Sa pamilya, handa kang magsakripisyo para sa kanilang kapakanan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.
Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Aquarius. Tahimik ka pero mapanuri. Gusto mong malinaw ang lahat bago ka kumilos. Sa trabaho, hindi mo gusto ang inuutos ng walang malinaw na dahilan. Sa pera, maingat ka at umiiwas sa kalokohan. Sa relasyon, gusto mo ng respeto at kalayaan. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan ngayong araw para sa Pisces. Mahiyain ka at mas gusto mong nasa tahimik na paligid. Maingat ka sa salita at hindi ka basta nakikialam sa gulo ng iba. Sa trabaho, mas maayos kang kumikilos kapag walang nakakagulo sa iyo. Sa pera, hindi ka agad nagpapautang para makaiwas sa problema. Sa relasyon, masyado kang maalaga at sensitibo sa damdamin ng mahal mo. Tandaan, ang bigay ng kalikasan ay biglaan kaya laging maging maingat.